Ayan guys, magtimpla na tayo.
No, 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 no.
Maglagay tayo ng suka. Tapos, Zonrox na di color. Ayan. Yan yung technique ko maglaba guys pag umuulan. Nilalagyan ko siya ng suka. Wow! Diba? Tapos, ano natin, igmikos-mikos natin. Ilagyan ko na din yung ng sabon. Ayan, mikos-mikos lang natin yan mga pang-beach. Ayan, o, diba? Tapos, ibabad na to ang, oh, igmarinate na to yung mga damit. Kasi ito muna unahin ko. Hindi ko kasi ito siya lagyan ng Zonrox. Ayan. Yan muna unahin ko kasi, oh, kusutin ko muna to. Ibabad ko muna mga ilang minutes. Tapos kusutin ko to. Kasi paglagyan ko to ng Zonrox, kukupas yung color niya dito. Magkupas. Ayan. Igmarinate muna natin dyan.
Ayaw, di ma.
Marinate. Tapos natin marinate dyan, ilipat natin sa ano, sa ibang lagayan. Ayan. Kasi yung mga puti natin, ano na siya, separate lang siya. Ilagyan ko siya ng ano, Zonrox at suka. Ayan. Ito nilagay ko dito Zonrox at Zonrox na di color. Tapos suka. Ayan. Lagay natin siya dito. Ayan. Kasi naano ko to siya. Babad muna natin. Bago natin kusutin. Oh, ito naman yung ibabad natin. Yung mga uniform ng ano, ng pantalon ni Kuya KD. Tagdalawa lang na siya. At dalawang palda ni Kylie. At isang short. Ayan. I-marinate muna natin yan.
Ayaw, di ma.
Marinate. <laughs> Marinate muna natin yan ha. I-marinate. Ayan. Ayan, nakamarinate na yan siya. I-marinate natin mga 10 minutes or 15 minutes. O, diba? Dito naman tayo sa puti. <laughs>